Hi! Kamusta? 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 Kamusta kayo ngayong araw na ito? So, sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang Talking English na binili ko kahapon. Kung halimbawa meron kayong anak uh, five years old below, or meron kayong two years old o one year old na anak, itong Talking English is the best na pwede nyong ituro or ito yung pinaka-reference mo para turuan ng anak ninyo kung paano magbasa ng English at saka yung basic math na addition or minus. So guys, kahapon kasi pumunta ako ng Robinsons Big R kasi yung anak ko may sipon. So yung mga classmate niya may sipon tsaka may mga ubo. So ang gusto ko lang sana bumili ng vitamins, kaso nung papunta kami ng National Bookstore, nakita ko yung nakita yung nakita ko yung mga nagbebenta na itong libro na to. So sinubukan ko lang, gusto kong malaman yung about sa book, kung paano, paano ba yung libro na yun. Kasi talking, talking pen, meron siyang talking pen, uh, nagsasalita siya. So, na-curious ako. So, in-explain sa akin nung babae, nung seller doon, ang pangalan pala niya ay Lina. Hi Lina, kung nanonood ka ngayon, ito na, ginagawa ko na ng vlog yung binili kong libro sa'yo kahapon. So, ayun nga guys. So, napadaan ako, pinaliwanag niya sa akin. Kasi guys, yung anak ko, actually marunong naman talaga siya na magbasa, pero Tagalog pa lang yung tinuturo ko, hindi pa English, kasi hindi pa siya ganun kagaling magtagalog. Ang alam pa lang niya English. So, ang ano ko sana, gusto ko sana matuto muna siya or ma- ma-master niya muna yung Tagalog sa pagbabasa ng Tagalog bago kami mag-jump sa English. Kaso lang, syempre iba na ngayon, alam niyo naman ang kompetensya ngayon sa school. Kailangan ang bata, hindi lang dapat talaga marunong magbasa ng Tagalog, dapat marunong na magbasa ng English kahit kinder pa lang. So, ayun, pinaliwanag niya sa akin kahapon about this book. So, ako hindi, nagdadalawang isip ako kasi una, itong libro na to ay nagkakahalaga ng eighteen thousand nine hundred. So, wala akong dalang pera kahapon, ang dala ko lang two hundred pesos kasi nga bumili lang ako ng vitamins. Um, nagdadalawang isip talaga kung bibilhin ko tong libro na to kasi napakamahal. At pangalawa, may libro na ako dito sa bahay. Yung libro, one hundred pesos lang, pwede ko nang turuan magbasa ng English yung anak ko. So, ang mahal niya, eighteen thousand nine hundred. So, yung pera na yon gagamitin sana pambinyag. Pero, inisip ko, kung bibilhin ko to, hindi lang naman yung panganay ko ang gagamit, yung bunso ko rin, yung baby ko na four months old. So, Nagdadalawang isip pa rin ako kasi napakamahal niya. Pero bumili pa rin ako. Hindi ko na inisip yung price. Basta importante, matuto yung anak ko magbasa na ng English. At saka yung bunso ko, kapag nag one year old, pwede na akong magsimula na turuan siya. So ito na guys, simulan na natin. <laughs> Ang haba ng intro ko. Pero kasi yun yung nangyari kahapon eh. So, simulan na natin. Binili ko nga pala siya ulit. Paulit-ulit. <laughs> Alam niyo na yung pressure, yun na yun. <laughs> So, ito yung ano, yung libro. Ito yung Talking English. Ayan. Ah, uh, meron siyang twenty books. So, meron siyang pang, ano, meron siyang book one hanggang book twenty. So, hindi ka pwedeng mag-jump sa book two kapag ka hindi pa na-master yung book one. Ayan. Ito yung book one. Ito yung book two. Ayan. Uh, three. Okay, yun na yan. Hanggang ten siya. So, di ba kahapon ko lang guys, binili yung libro. Yung anak ko, <laughs> ang bilis matuto. Almost two days pa lang kami nagsisimula sa book one. Kaya niya nabasahin yung five pages na English. Kahit ako nagulat. So, ibig sabihin, itong libro na to ay napaka-effective kung gusto mong turuan yung anak mo magbasa ng English. Sabi ni, ano, sabi ni Lina, sa Kumon, ito din ang ginagamit. So, ibig sabihin, kahit hindi, sa starting mo, kahit hindi mo muna siya i-enroll sa Kumon, sa Kumon Tutorials, pwede mo itong pang-start sa kanya. So, ang ganda-ganda nitong libro na to kasi kahit ako, <laughs> nagulat din ako, kasi kahapon, kahapon ng hapon lang kami nagsimula, pero kanina pinabasa ko yung anak ko. Almost half book, half ng isang libro na to kaya niya nang basahin without using the talking pen. So, ayun guys. So, sa libro na to, meron siyang freebies. Gustong gusto ko tong freebies na to kasi itong storybook na to, Grolier, Groliers or Groliers Story a Day Collection, meron siyang three hundred sixty-five days of story. Stories. Ayan. So, mapapansin ninyo, meron siyang date. So, meron siyang January hanggang September. For example, ngayon ay July twelve, di ba? So, hanapin natin si July. Ayan, si July. Kunin natin. So, ito ang libro para sa July. So, ngayon ay July twelve.
So, ngayon is July twelve. Ang story ngayon, ayan nyo guys. July twelve. So, wala naman siyang, wala naman siyang year. So, this day, itong araw na to, bago kami matulog, ito ang babasahin ko sa kanya. The Two Frogs. The Two, the Two <laughs> Frogs. So, gustong-gusto ni Zoey itong book na to kasi alam mo naman yung mahilig sa stories, pero favorite niya rin talaga yung ano, yung dinosaurs. So, ayun guys. Okay. Papakita ko sa inyo ngayon yung anak ko, magbabasa siya. Okay, see you. So, hi! Ito na si Zoey. Magbabasa na siya ng English. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-effective tong libro nito. Ito yung Talking English. So, let's start na. Say hi, Zoey.
Hi.
Okay, ito na. Okay, start, Zoey.
Okay. Hi, hello. I can see. May I come in? Yes, please come in. Please sit down.
Very good. Okay, next page. <clears throat> Well,
Welcome to my home. Mm. My name is mm, Miss mm, Wiz. My, what is your name?
very good.
Hello, my, my name is Don Donnie. My name is Candy. My, hi, hi, hello, Donnie. Hi, Candy.
Okay, very good si ate.
Yeah.
Uh, read this one.
Bye. Goodbye.
There. Okay, ayun guys, nakita nyo ang anak ko, di ba? Ang galing-galing niya na magbasa. Halos isang araw pa lang or kahapon pa lang kami ng hapon nag-start magbasa, pero nakita nyo guys, ngayon kaya niya nang magbasa. Almost half nung book kaya niya nang basahin. So, ayun pala, nakalimutan ko. <laughs> Ayun pala, dun pala sa talking book, ito ang kasama. Ito yung tinatawag na talking pen. Ito yung talking pen. Meron siyang kasamang adapter. At saka itong cord niya. Kasi pagka nalobat yung talking pen, ito, pwede siyang sa charger ng cellphone. So, meron na rin siyang kasama nito pag binili ninyo.
So, ito yung talking pen, guys. Ayan. Ang sabi sa akin ng Melina, ito daw ay walang radiation. At saka maganda siya kasi kahit five years mo na siyang ginagamit, hindi siya masisira. Pero depende pa rin naman sa paggagamit mo. Kung talagang maingat ka, tatagal talaga siya. Pero kapag ka-order ako sa kanya, nagkakahalaga siya ng one thousand five hundred. Okay na rin. Ayos na rin yon. Ingat-ingat na lang sa paggamit para tumagal siya, para magamit pa ng bunso ko. So, bubuksan ko siya. Ayan.
Hi, it's me, Super Talkie.
So, yan guys. Sample ko sa inyo itong book one. So, naka-on na siya, di ba? Tapat ko lang.
Talking English.
Oh, kita nyo, nababasa niya. Actually guys, maganda dito sa libro na to kasi kahit hindi mo siya turuan, kahit iwanan mo lang yung anak mo, at saka itong talking pen, yung book, alam mo yung nag-self-study na siya kasi meron silang interaction between the pen at saka dun sa batang nagbabasa. Katulad niyan, kung hands-on ka, kung wala kang ganito, ikaw talaga magsasalita ng magsasalita. Pero napansin ko sa anak ko kapag ka, ito yung gamit niya, ang bilis niyang matuto. Pero pag ako yung nagtuturo, natututo naman din siya agad. Kaso lang, yung, yung attention niya, hindi siya nakatutok masyado sa akin. Pero nung ito yung talking pen, ayos na ayos siya. Ayan. Tatapat ko lang siya sa,
Hi.
yan, nagsasalita siya.
Hello.
Hello. So, doon guys, gano'n lang yung ginawa ng anak ko. Ngayon, marunong na siya magbasa. Okay, ito, sample. Okay, sample.
May I come in?
Yes. Please come in. Please sit down.
Okay, dun sa picture, try natin itutok.
May I come in? Yes, please come in. Please sit down.
Okay. <laughs> So, ayun. Ayan na guys, ito na yung talking pen. Ang galing-galing niya talaga. Para na din siyang, ay, quiet! <laughs>
Oops, there seems to be a...
Okay, tinurn off ko siya.
See you next time.
Uh, see, meron din, meron pa rin siyang ganon kasi nga meron siyang interaction sa bata. Para siyang teacher dun sa anak ko, tinuro, parang para din siyang nagtuturo. Noon, after nung ilang basa, paulit-ulit, ayun guys, nababasa niya na yung ilang pages ng libro, ng book one. So, kapag na-master niya na yon, lilipat na kami sa book two, siguro bukas or sa susunod na araw. So, ayun guys, nakita niyo na yung aking libro. Medyo pricey siya, pero ayos lang yon kung halimbawang kaya ninyong bumili or meron naman din siyang installment. Pero kung kaya ninyong bumili, Or installment, guys. I-recommend ko sa inyo na bumili kayo kasi kumuha kayo kasi talagang matututo yung anak nyo. Yung tipong kahit hindi mo na siya turuan, magugulat ka na lang yung anak mo marunong nang magbasa. Okay, guys? This is not sponsored ha. Ito, binili ko talaga to kahapon. Uh, pera ko yon. So, yun nga, nagpaalam din pala ako sa mister ko. Nagulat siya <laughs> kasi yung pambinyag namin na wala na, pinambili na ng libro. Pero ayos lang, at least nakita ko yung result. Ang ganda ng result, guys. Yung anak ko marunong nang magbasa. So, yung pambinyag, yun na yun. <laughs> Okay, guys. Salamat sa panonood. Sana nakatulong sa inyo to. Kung halimbawang namumroblema kayo sa anak nyo, kung paano nyo tuturuan magbasa ng English, this is the best reference para may guide kayo kung paano nyo tuturuan anak nyo. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!
Don't forget to subscribe.